Pare, papirma lang.
Yung kagandahan dito kay JMB, ayan, kumpare ko kasi to. Tinur over na nila kaya di pa bayad. Ah, para sure kayo talaga dito na kayo pagawa kay JMB.
Oh, wow.
So, siguro sure na ano, handa mag-abono, hindi katulad ng ibang architect na kukunin na yung pera nyo, tapos iiwan na kayo sira-sira yung mga pinagawa nyo.
Okay na.
Wala na tayo!
Wala naman tuloy na tuloy ka, pare.
Ay, ay, FCY.
Eto, ang pangpinto to.
Grabe ko.
Wala.
Game? Game. One, two, three.
Okay. Ano, ano ba yung next?
Hey, look. oh. This is for a big house. Big house. Okay, pasok na tayo.
Ay, dalawa dito.
Ayaw, hindi kasya pare. Ayaw.
Back jump.
Ah, pwede na. Yung mga design ni JMB, ayan, nakita nyo. Pero nakaisip ng ganitong mesa, pero gawa ng simbolan to. Ganun.
Oh.
Pare, susi!
Oh, pare, yung mga plano mo. Tsaka regalo ko sa'yo.
Lakasan mo naman, di ba mo? Lakasan mo.
Very formal.
Ayan, turn over kasi to, turn over.
Ano talaga?
Babalik na nila yung bahay, yung garahe.
Ah, pare, papirma lang.
Yung kagandahan dito kay JMB, ayan, kumpare ko kasi to. Tinur over na nila kaya di pa bayad. Ah, love na love ko to, kumpare ko na to. Sa mga gusto mong pagawa dyan.
Sabi na baka magsigayon, sa'yo lang yun.
Hindi ko alam kung prank din kasi to kasi feeling ko turnover pero pinapirma ko pero marami pang gagawin.
Bakit?
Marami pa yata. Marami pa yata gagawin. Para sure kayo talaga dito na kayo pagawa kay JMB.
Oh, wow.
So, siguro sure na ano, handa mag-abono, hindi katulad ng ibang architect na kukunin na yung pera nyo, tapos iiwan na kayo sira-sira yung mga pinagawa nyo. Wala akong babanggiting pangalan, basta mag-ingat lang kayo, ha? Ba't ka tumatawa? Nagsasabi ko ng totoo.
Ayan, pare, sa'yo na to yung mga copies.
Hindi ako nang paprank.
Ito naman sa amin.
Basta mag-ingat kayo. Kilalanin nyo mabuti yung mga contractor nyo, mga architect nyo. Doon na kayo sa may pang-abono. Ba't ka tumatawa? Okay.
Nahihiya ako.
Okay. Huwag ka maiya.
Ito, ito na yung mga keys mo, pare.
Kaya may paregalo pa sila.
Oh, wala laman yan.
Ba't wala laman?
Nasa iyo na. Ginagamit mo na yun.
Ayun, Ayun ang maganda kay JMB.
Wala na rin kasi nakatira ka na eh.
Hindi kasi kasya yung susi. Eh, Yung susi talaga kasya doon. Abot mo kasi yung susi.
Eh, ginagamit mo na eh. Wala na kayo mailagay.
Ayan, tago muna natin yung susi.
Ito, to, to, totoo yan. May laman yan, oh.
Ay, ito. Bubuksan ko rin ba to? Ano to? Unboxing?
Oh, ano yan?
Unboxing.
Ayoko, ganito.
Robos.
Robust. Hindi ko kailangan nun.
Hindi, may ito follow kami. May nakalimutan lang kami order, hindi dumating.
Okay na, pare, mahalaga.
Sarap yan, masarap.
Kahit wala ka ng pag ganito, pare.
Bakit?
Mahalaga, di pa ako nagbabayad. Okay na yun.
Pwede naman yan.
Dapat nagkabala ka pa. Kaya magkabala. Ah, lalo mo pa ako masingil, madagdag pa to sa singilin eh.
Kinakabahan ka ba?
Pero abangan nyo mamaya, iwalay natin ng garage tour. Tawag ko kasi dito pare, ano eh.
Garage.
Ah, hindi. Kasi yung iba, di ba, ano, pavilion. Eh, maliit lang to eh.
Oo.
Wala kaming pera. Pamilyon lang to. Ah, FCY pamilyon. Kumbaga, mas maliit sa pavilion.
Oo nga, napamilya.
Pamilyon lang.
Taba pa rin ng utak mo.
Buti nga, hindi pa thousand eh. Eh, pambayad pa naman. Ay, nasira. Bible? Ah. Yan.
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 Maamoy ka na kasi minsan.
Ano ba to?
Gago.
May lock. Bango, pare. Try mo rin.
Bango yan, gago. Talaga.
Okay, thank you, pare.
Okay. Okay, ay, pa-t-shirt mo pare.
Tignan mo.
I-picture.
Ayun lang, sapat na yung t-shirt ng FCY sa bayad sa utang ko.
Ang mahal nun ah.
Ganun kamahal yung t-shirt. Ano ba to pare?
eh wala na yung plano, nasa iyo na yun eh.
Ano to, boga?
Ito ba, hindi pa lang to ibig. Okay, yun na.
Okay na yan.
O, picture ulit tayo lahat, guys.
Ah, sige po.
So, tayo sa, dito tayo sa ibabaw ng ano, mesa. Parang stage.
Sige, dong, dong ka.
Stage. Yan ang iniisip namin paano, paano kami kakain dito.
Eh, dapat merong umikot sa gitna.
Ayaw na to eh. Gusto ko lagyan ng Lazy Susan, Lazy, Lazy Susan eh.
Bakit? Oo.
Uy, gusto ko.
Square.
Hindi.
Gusto ko square.
Oo, yung pala ganun na.
Hindi, gusto ko square.
Hirap naman nung may kanto.
Eh, square to eh.
Pare picture na, wala na yung susi na yun. Nakapasok na tayo eh.
Hindi, gusto ko to eh. So, so sorry ba sa'yo to? Di ba sa akin na to?
Oh, amin yan, oh. Ibahin yan.
Ay, props lang ba to?
Ulit-ulit natin
Fiona, come here.
Kailangan makatanggap na ganito ka lang susi.
ginagamit to.
One, two, three.
Ah, baliktad eh.
Okay, yun na yun, pare.
Yan na yan, pare.
Thank you, congrats.
Yan. Yan na. Ay, thank you. Turnover na.
yes.
Pare, wala na akong balance.
Thank you po.
Aray ko.
Wala si t-shirt namin.
Ah, t-shirt.
Ayaw, ayaw magbigay.
Okay na, kaysa, kaysa cheque yung mabigay.
Okay, one, two, three.
Parang passion. Hey!
Cute, cute, cute.
Sumobra.